Yung protection mo. Huwag kang umovertake. Oh! Oo. So, yan, good morning mga kapatid. Kairo Moro. So, nandito na naman tayo sa kalsada. Meron lang tayong babalikan, no, hindi natin nakuha kahapon sa Barangay Reserva, Baler. So yan, maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga patuloy na nagko-comment, no, sa ating mga content. Kahit sabihin natin hindi naman tayo sikat, no, may mga mangilan-ngilan na sumusuporta. Ayan. So sapat na po yun para magpatuloy tayo sa ating ginagawa. So ayan, sad to say, I don't know what to do, no? Dahil wala eh. Napakadami tayong nakikitang hindi nag-helmet. Ayan, no, yung dalawa sa kanan. Oh, may kasama pang bata. Helmet lang po ang makakapagligtas sa atin sa motor. Sa disgrasya sa motor. But sad to say, hindi tayo gumagamit. Hindi ko alam kung paano kayo kukumbinsihin. Ayan. Ano ba ang kailangan kong sabihin para kahit papaano eh magkaroon kayo ng initiative na magsuot ng helmet kahit mumurahin lang sana. Motor tayo ng motor. Paganda tayo ng paganda ng motor natin. Wala tayong helmet. Super sad. Tapos minalas, na disgrasya, bagok ulo. We don't know. Hindi natin alam ang mangyayari. So pag hindi natin alam ang mangyayari, maniguro tayo. Pero hindi. Kaya mga kapatid, so gusto ko makita nyo kung gaano kadami ang hindi nag-helmet. So asan tayo ngayon? Bayan ng Maria Aurora, Barangay Florida. Ayan. Ayan na naman, walang helmet. Kasi napapansin ko, eh, no, mga walang helmet, walang helmet. Karamihan ng tao, hindi nakikialam sa paligid niya. Tatlong walang helmet.
Karamihan ng Pinoy hindi nakikialam sa nangyayari, no, sa Pilipinas. Hindi nagbo-voice out. Kaya tignan nyo nangyayari. Wala na. Wala nang nangyayari. Titigas ng ulo natin. Napakadaming magagandang batas, hindi sinusunod. Sa kinaukulan din, hindi rin napapatupad ng maganda. Ng tama. Tapos magsisisihan. Ewan. Nakakainggit nga sa ibang bansa. Kasi hindi mo kailangan mag-content na mag-helmet kayo. Kasi nag-helmet sila. Dahil alam nila ang helmet ay natatanging protection nila para hindi sila madisgrasya sa pagmumotor. Or para hindi mabagok yung ulo nila pag nadisgrasya sila sa pagmumotor. I would like to remind to everyone, no, ng mga rider na ang motor ay dalawa lang po yung gulong niyan. Magkamali ka lang po ng konti, disemplang ka niyan. Pero hindi ko alam kung bakit. Karamihan, no, lalo sa probinsya, hindi nag-helmet. Hindi ka na nga nag-helmet, umiinom ka pa ng alak bago ka mag-drive. Diba? Tinanggal mo na yung protection mo. Hindi mo na nilagay yung protection mo, Huwag kang umovertake! Oh! Oo. Yan, no? Approaching sharp curve, solid yellow line. Sharp curve yan, hindi mo yan makikita kung may kasalubong. Alam niyo, dapat pinaghahandaan natin mga kapatid yung ayaw nating mangyari. Overtake tayo. Like, aksidente at mabagok yung ulo natin. Kasi ang laki ng costing. Pag ulo po yung nabagok. Ang laki na yung costing, di mo pa alam kung anong mangyayari sa'yo. Pag napalala, pwede kang makoma. Or magkaroon ka ng problema sa pag-iisip. Kasi di ka nagsuot ng helmet.
Yun ang problema. Yun ang malaking problema. Magkano lang yan? Siguro may mga 1,000 pesos na mumurahing helmet na makakapagligtas na sa buhay mo pag tama yung paggamit mo. Kaso, I don't know. People of the Philippines. Saka lang kasi tayo magsisisi pag nangyari na eh. Saka lang kasi natin iisipin, sana nag-helmet ako. Sana nakinig ako. Puro sana, sana, sana. Kaya ang buhay, mga kapatid, hindi yan parang pelikula na may take 1, take 2, take 3. Ang buhay, hindi na maibabalik. Ang pangyayari na kinaayawan natin, na ikakalungkot natin, na ikakabagsak natin, isang beses lang yan mangyari. Hindi mo maibabalik. Kaya gawin natin sana lahat ng pag-iingat sa sarili natin. Alam ako, di ba? Driver ako. Ayan. Pag nasa kalsada ka ba, eh, ikaw lang na nasa kalsada? Daming walang helmet talaga. Hindi eh. Madami po kayo. May mga matitinong driver, may mga balasubas na driver, may mga driver na hindi mo maintindihan kung paano mag-drive sa pampublikong kalsada. So meaning, madami kang madadamay kung careless ka. Tsaka yung mga madadamay mong mga to, eh, nag-iingat sa kalsada. At of course, sino ba naman gustong maaksidente? Tapos sasabihin din natin, sino bang gustong magka-aksidente? Pag di ka nag-ingat, ginusto mo. Napaka-importante, mga kapatid, na titignan natin palagi yung mga sign sa kalsada. Katulad nito, pwede tayong umovertake anytime with care.